Natin ang pagpapakita ng Mahal na Birhen kay San Juan Diego noong 1531 sa Tepeyac na isang bundok na malapit sa kasalukuyang Mexico City. Ang pagpapakita ng Birhen ay nagdulot ng mga tanda ng pag-ibig, awa at pag-asa sa isang bansang naghihirap sa espiritual at material na aspeto. Kaya nga, ano ba yung nais na iwan sa atin ng naaral ng ating Mahal na Birhen Maria? Pinakita ni Maria sa atin na ito ay napakahalagang pagpapahiwatig pa rin ng kanyang awa, pag-asa at pag-ibig sa atin. Katulad ng ipinamalas niya sa kanyang mensahe para sa mga taga-Mexico ng panahong iyon. Ipinakita ng Birhen ang kanyang malasakit sa mga tao, lalo na sa mga nasa mababang kalagayan sa lipunan. Ang kanyang pahayag na kay San Juan Diego na, "Huwag kang matakot, ako ay narito, ikaw ang aking mahal." Ito ay isang paalala sa ating lahat din na tayo ay hindi nag-iisa. Sa kabila ng lahat ng pagsubok na ating kinakaharap, naroon ang ating ina na nagmamahal sa atin, handang mag-alok ng kanyang tulong at gabay sa atin. Kaya nga, sa ating buhay, marami pa rin ang pagsubok at hamon na dumaraan sa atin. Maaaring pakiramdam natin na minsan tayo ay nag-iisa at tila hindi tayo pinapansin ng mundo. Ngunit pinapaalala sa atin ng Mahal na Birhen ng Guadalupe na tayo ay patuloy niyang dadamayan sa lahat ng pagkakataon. Handang makinig at magbigay ng lakas sa atin. Kaya nga ang kanyang pagpapakita kay San Juan Diego ay isang paalala ng kahalagahan ng pananampalataya. Bagamat ang Birhen ay isang simpleng babae mula sa Nazaret, siya ay ginamit ng Diyos upang magdala ng mahalagang mensahe ng kaligtasan. Sa kanyang buhay, ipinakita niya sa atin kung paano maging tapat sa Diyos, paano magtiwala, paano magsakripisyo, at paano magpakita ng malasakit sa mga nangangailangan. Kaya kay Maria, natutunan natin ang tunay na yaman ay hindi sa material na bagay, kundi sa pagmamahal at pagtulong sa kapwa. Kaya nga, ang pag-alala natin sa Mahal na Birhen ng Guadalupe Sana magsikap tayong ipamuhay ang kanyang halimbawa. Magtiwala tayo sa kanyang malasakit at pagpapala. At alam natin na hindi tayo pababayaan ng ating ina. At sa kanya matututo tayong magbigay ng pag-ibig at tulong din para sa ating kapwa. Kaya patuloy pa rin tayo manalangin. Alam natin na sa kabila ng mga pinagdadaanan natin, meron pa rin tayong kakampi. Meron pa rin na sa atin ay tutulong, lalo-lalo sa panalangin na itinataas ni Maria para sa ating Panginoon. May patuloy pa rin tayong patnubayan ng ating Panginoon. Amen.